Sir, ano ho bang uh, huling update natin dito sa mga kababayan nating uh, Pilipino sa Taiwan na naapektuhan ng uh, magnitude o seven point four magnitude na lindol?
Oo, sa ngayon ay nagmo-monitor tayo ng sitwasyon at pinag-utos ng ating Pangulo na magkaroon ng continuous monitoring at pagtulong sa mga O F Ws natin on the ground. Sa ngayon, sa talaan natin ay tatlo ang bilang ng nakatamo ng injury sa ating monitoring through the Filipino communities as well. At sa MECO, uh, kasama si Chairman uh, Bello at yung kanyang team, tatlo ang nakatamo ng injuries pero minor injuries lahat. Uh, yung isa ay na tamaan lang ng uh, uh, kisame, pero yung pagkatama ay minor, no? Head, minor head injury at nakalabas na siya ng ospital. Yung pangalawa ay sa pagtakbo niya sa, sa evacuation na parang nag-slam yung kanyang dalawang kamay sa pinto at uh, may, may uh, maga, kaunting maga yung kamay at naka-discharge na rin siya from the hospital. Yung pangatlo ay hinimatay nung insidente at ngayon ay recovering na siya in the hospital in stable and good condition. Uh, it's just a matter of time. Uh, medical precautionary measures lang yung sinasagawa sa kanya sa hospital. In matter of time, uh, madidischarge din siya. At patuloy, silang tatlo ay bibigyan natin ng financial assistance sa Action Fund uh, na aprobado ng ating Kongreso at ng ating Pangulo. At uh, in, in due time, ay, uh, yun nga, ay uh, mag- malalabas na rin yung pangatlo sa ospital. At continuing lang ho ang monitoring natin, Sir Jay.
Ano-ano ho ba yung mga trabaho nitong uh, tatlong kababayan natin nagtamo ng uh, minor injury, uh, Sir Hans?
Okay. Silang lahat ay factory workers. Karamihan ng mga O F W sa, sa Taiwan ay factory workers. Uh, sila ay nakatira sa dormitoryo na wala namang reported na nagkaroon ng structural damage ng mga dormitoryo. At yung karamihan sa kanila, it's either uh, nasa, nasa dormitoryo pa nung time, time na yon, seven fifty-eight A M tumama yung lindol, o nangyari yung lindol, at or nasa trabaho na or papasok sa trabaho at they were in safe hands naman. Nasa kustodiya sila ng employer nila nung time na yon. Kaya uh, sila ay inaalagaan naman din. Kaya, and then uh, meron din mga nakatira sa households uh, na uh, uh, nagtatrabaho sa household ng kanilang employer. Safe din sila kasi syempre pangangalagaan din sila ng kanilang mga employer.
Sa monitoring po niyo, Sir Hans, may mga kababayan ho ba tayong kabilang sa mga natrap dahil nga po dito, natrap doon sa mga gusali na naapektuhan ng lindol?
What? Wala. Wala tayong ganong report. Uh, yung mga pinapakita sa video ng mga gumuho na gusali, uh, ang report ay walang Pilipino doon sa loob noon, ng mga building na yon. Uh, of course, tayo nanalangin, nanalangin na ligtas yung mga nasa loob ng building na yon.
Uh, at the same time, nag, nagdadasal din tayo na walang Pilipino na may ulat sa atin na napinsala o nasawi. But so, kasi so far, walang ganon. Walang, may, walang Pilipino so far na reported na may malubhang injury o di kaya ay nasawi.
Agad-agad ho ba ninyong natutugunan ang yung mga tawag ng ating mga kababayan din, lalo na dito, mula dito sa Pilipinas na nag-aalala din sa mga kamag-anak nila o kanilang pamilya dyan sa Taiwan?
Yes, nagbuo tayo ng Taiwan Help Desk. May mga kaulang, kaukulang hotline. Ang request ko ng Sir Jay ay i-flash yung screen ng inanunsyo natin sa ating webpage at Facebook page. Yung uh, Taiwan Help Desk numbers here and in Taiwan. Uh, marami pong choices ng numbers doon na pwedeng tawagan. Of course, si Admin Arnell Ignacio at O W A ay nag-share ng kanyang hotline, yung one three four eight hotline. Kaya uh, pwede rin po dumulog doon. May kumulang, may mga dumulog na doon sa hotline na yon. At mostly ay uh, nagtatanong lang ng status ng kanilang mga mahal sa buhay sa Taiwan na accounted for naman sila lahat.
Sir Hans, si Partner Admar may mga karagdagang katanungan po sa inyo.
Magandang ah, umaga po, Usec. Ah, sir, nakatulong po ba na nangyari ang lindol mga ano pa to eh, umaga, ah, hindi panahon oh, seven fifty-eight.
Hello. seven fifty-eight. Uh,
Ah, ito ba ay ano, ah, office hours or working hours na ba yan dyan sana?
yes. Uh, meron ng mga nakapasok kasi may shifts, no, sa factory.
Mm.
Karamihan nga sa kanila, sixty-five percent are factory workers. Pero meron pa nasa dormitoryo.
Mm.
So, yung mga nasa dorms, as I said, wala namang naulat na nagkaroon ng structural damages, damage. And doon sa mga nasa factories na ay hindi rin naman tayo nakatanggap na ulat na may mga gumuho na factories, and we hope it stays that way. And yun nga, in both cases, they are in the custody of their respective uh, employers. Uh, kasi yung accommodation naman, provided din yun by the employer.
Mhm. So sa kasalukuyan po, yung dyan po sa area, sa Hualien, sinasabi po ni ah, um, ah, Chairman Bello na nasa mahigit one thousand yung mga Phil- Mm-mm.
one thousand four hundred in Hualien. Uh, may mga karatig county siya. Ang pinakamatinding epi, uh, epicenter, yung, uh, yung pinakamatinding intensity, yung epicenter, seven point two. But yung mga karatig counties lower than seven point two, mga high sixes, no? six point eight, six point seven. Kung isasama yon, mga limang libo. Pero yung Hualien mismo, one thousand four hundred.
So yung area na yun, sir, ah, wala pa munang ah, trabaho and ah, apektado din dito yung mga Pilipino. Pero sa...
Wala, walang, walang ulat ang suspended work. Dalawa, may two-day holiday ngayon sa Taiwan.
Okay.
Walang kaugnayan sa, sa earthquake, nataon lang.
Mm.
Um, but uh, uh, and then that will lead into the weekend. Pero pag dumating na ng pagkatapos ng two-day holiday, pagdating ng Lunes, wala, hindi natin inaasahan na masususpende ang work. Walang reports pa na gano'n. And I hope, again, it stays that way. No? And kung sino man ang maapektuhan, uh, halimbawa, kung may work disruption or suspension, tutulungan ho natin. Meron tayong financial assistance na nakasaba, nakabang uh, ayon sa ating action fund ng D M W na aprobado ng Kongreso at ng ating mahal na Pangulo.
Mhm. Opo. Sir Hans, maraming salamat po sa inyong oras at panahon ngayong umaga. Ingat po kayo.
Maraming salamat po sa pagkakataon, Sir Jay, at mabuhay po kayo.
And po si Usec Hans Leo Cacdac, ang officer in charge po ng uh, Department of Migrant Workers o D M W. Ilan